Hey.
Ah, baka muna puto, kaibigan.
<laughs> Palis na. Grabe. Napakainit. Let's go na tayo. Init. Go, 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 go.
Oh, merienda, merienda.
Ayan, let's go. Go, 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 go. Ang init. Eh, next time na lang.
Sunod na lang.
<laughs> Oo nga eh.
Pasok ka na eh. Hindi ba na pala yung motor mo, no?
Ang init. Oo, yung Fury ko, wala na yon.
Tira ka, kuya.
Tira, marami akong paninda, pero tira, wala.
Ano ako?
Paninda yan, hindi tira yan.
Eh nga eh.
Vlogger ka, kuya.
Paninda. Ha?
Vlogger ko, kuya.
Vlogger ka daw.
Oo.
Hindi kami sticker.
Ha?
<laughs> Kasi,
C C T V, oh, yung baba niya.
Anong C C T V? <laughs>
video lang yan, video.
T V yun.
Para lahat ng nakikita niya sa harapan, kita.
Oo. Kapag uh, nakakita tayo ng ano, may, may aksidente, di ba?
Hmm. Baga, ano na yon, ebidensya na yon.
Nakikita natin. Oh.
O kaya may, may nakita ng hold up, o nakikita ng ano.
Huwag pa kayo huli ng hold up.
Kaya kuya.
Oh.
Huwag.
Oh, dalawa lang. Sino yan?
Ano?
Ha?
Eh, eighteen daw siya.
Ay, ikaw to?
Kuya, ayaw niyo mamigay oh.
Oo.
Lalagay ko.
Pengi ako.
Sticker to?
Oo.
Kuya. Uy, pengi ako.
Ikaw to?
Ha?
Ikaw?
May motor ba kayo nanghihingi kayo sticker?
Oo, ako yan.
Uy.
Ah, ikaw na. Ikaw to.
Ha?
Kuya, pengi nga din ako. Ayaw niya ako sticker.
Ayan, da- tag-isa kayo.
Ayoko nga.
Siya nga rin yan.
Yan yan
Yoy, dahil.
Kuya,
makikilala ka na sa buong Taguig.
<laughs>
makikilala kita.
Ah, kadikit mo pa si ano ha, si...
Tapos, ikaw si Kuya.
Yan, isa di tayong ano, member ng R S A P.
Yeah.
Kay Colonel Bosita, Congressman Bosita.
Lagyan natin dito.
Ah, ikaw pala si Ku...
Ha?
Ah, magkadikit kayo ni, ni ano, Sir Bosita.
Oo.
Botohan na yan.
Eh,
Kuya, botohan na to.
butuhan. <laughs>
Ikaw na nga may sabi, vlogger eh.
Yeah. Dikit mo sa dulo.
Sige na. Alis na ako. Napakainit pa, oh.
Okay, ingat ka, ingat.
Sige, sige.
Mm, ingat.
Ayun, nagput-put ka pa. <laughs>
Anak ka ba ni Toto?
Oo!
Oo. Uwi na kayo doon, nandun papa mo, Toto.
Ano na to?
Ah, sige.
Uwi ka na.